Gurami.
Puta.
Grabe oh.
Eh.
Four fingers.
Ah. Hmm.
Lapad.
Eh, taba.
Taba.
Sarap pirito nito.
Ano ba yun?
Igat yan.
Ha?
Igat. Maalis na. Ayan na, laki.
Laki oh.
<laughs>
<laughs> Mantap. <laughs>
Sayang kaya
Ha?
Ay, gatang kaya ka rin. Kaloso.
Ano rin?
Dito pa rin eh.
Kain tayo.
Kain, mga bisayangkap.
Ito kami, kumakain kami nila Bisayang Kap.
Sarap ng ulam namin, no? Iba-iba yan.
Parang nasa fiesta.
Ba?
Ba, kain na, lunch ba?
Si...
Lunch.
Oh, si Ayayay, nasa sapatos muna. Hmm. Ito natin saging. Saging pa, oh.
Saging, kamatis, tiyo, mami.
Tuyo. Kain na, ayayay.
Pare, grabe pa pare.
Ah.
Oh, ano?
Hmm. Dumaan pa yung mama na yun. Ito, oh. Mama na. Mama ito, oh. Ganda. Oh. Oh, ano?
Ba, yan na yata kakapit yung bitis mo.
Ano yung camera? Yon, isang magandang morning mga kabisayang Kap. Uh, muling magsishare si Bisayang Kap ng ating video. Uh, patungkol pa rin po sa kiwit. Uh, yung lulusungin namin ngayon ay isang bukid. Ayan o. Uh, pagka yan ay natuyo, araruhin na ng may-ari. Eh ngayon may may mga konting tubig pa. Ayan o. Uh, mga ilang buwan lang po eh gagawing palayan na ito. Yung may mga kiwit pang naiwan yan dito.
Lawak nito.
Lawak. Malawak yan oh. Madamo nga lang. May mama rin eh. Nanghuhuli na ng kiwit. Oh, may malalim pa. Oh. May malalim pa no. Naiwan yung salamin mo, Kuya Mario. Naiwan. Salamin mo.
Oo nga eh. Naiwan niya antipara.
<laughs>
Kaya pala ako malabo tanaw ko. Oh, luminaw bigla.
Ay, si Kuya Mario makasama natin ngayon sa si Kuya Willie. Oh, ating camera si Ayayay. Ay, yung gawin yung tinutubig mo. Saan banda yon?
Diyan. Paper mo.
Hmm? Naku. O kaya na naman to ah. Saan ba banda yon?
Yan dyan.
Hmm?
Buntot siguro yan.
Wala, iba ito eh.
Ano ba yan?
Maliit na maliit yan eh. May kumulog no?
Dito sa bandang stick mo.
Na?
Stick. Baka nandyan.
May butas.
May butas sa loob eh. Kaso, ang tigas ng pilapil. Matigas yung pilapil niyo oh. Naku po. May butas nga. Layo. Ay, banda yun.
Pero banda sa stick.
Kargado ba to?
Hmm.
Na?
Hmm.
Ala.
Bakit ganyan tunog?
Guys, wala palang karga yung <laughs> battery natin. Nakalimutan ni Ayay kargahan. O, palit ka muna. Ay na. Oh. Layo-layo pa naman yung motor. Nandun, no? Wala pa kaming huli. Ayun, si Kuya Mario at saka si Kuya Willie. Nanguhuli na sila ron.
Ayun o. Ayun.
Wala. Huli ba? Huli.
Huli, gumalgal eh.
Hmm?
Gumalgal. Ayun o. Hmm.
Saan?
Ayun. <clears throat> Di ba narektahan mo na? Hindi mo nakalayo.
Wala eh. Wala oh.
Wala, bigla.
Wala.
Hmm?
Wala. Butas.
Hmm. Wala laman.
Walang laman eh.
Hmm.
Muna ako.
Yan po, pidukutan no. Hmm.
Daming dukot dito. Ay, pabuda. Dumudukot yata.
Sibat pa yata.
No, wala akong bula dito. Ngayon. Eh.
One point. Ay, isa na. Ay! Yun.
Yun ang malaki.
Na?
Yun ang malaki.
Saan po?
Dalag yun.
Saan kaya sumuot yun?
Kabila. Lumipat sa kabila.
Tumagos sa kabila, no?
Hmm. Yun ang malaki.
Umalim lang.
Bili. May mga pumutok ah.
Meron pumutok eh.
Siguro nag-iilaw ng gabi dito.
Meron nga kasi may, may gasak, no?
Parang nandiyan sila eh.
Sa loob. Ano ba yun?
Igat yan.
Ha?
Igat. Maalis no. Ayan na, laki.
Laki oh. <laughs> Huh.
<laughs>
Huh. Mantap. <laughs>
Parang mahina no.
Oh.
Meron pa.
Meron pa yatang iba.
Gumagalgal oh.
Ha?
Gumagalgal.
Wow. Double. Double. <laughs>
Ganun sana yung di madalang.
Oo. Ayun si Master.
<laughs>
Kumakalabog kanina sa loob yan.
Makalubog yung mga huli. Ay, uy!
Hmm. Uy!
Laki niyan.
Uy! Man.
Uy! <laughs> Uy! Favorito natin mga idol. <laughs>
Dalag.
Oh, laki oh. <laughs> Laki. <laughs> Hmm?
Oh.
Yi?
Tamo.
Tingnan natin, tingnan natin. Good morning, good morning. Nahuli? Ya. Yi? Good morning, good morning. Pupunta natin.
Udang.
Hmm? <laughs> Gumagalaw, kapain mo di. <laughs>
Ay.
Aba, siyempre po.
Pwede na to, pang ihaw.
Hmm, favorito mo pala yun.
Oo.
Aray. Sakit. Aray.
Wala, kaya ganun din. Kaysa matuyuan yung...
Hmm.
Kasi yung area na yun guys, matutuyuan din yan.
Sasarulin.
Sasa. Ang sasarili naman. Ah, araruhin.
Sasarulin yan.
Tatamnan ng palay. Kaya kailangan mahuli natin yung...
Masasayang lang yan.
Oo.
Biyaya na rin yan. Pag... Para may sumibat doon. Hmm, layo. Rekta yun ah.
Kumikta ba?
Oh. Parang, di ba ano?
Nawala eh.
Baka ano? Pa, parang igat eh.
Saan?
Dumaan ako. Ba, baka pumunta na doon dito. Diyan, try mo dyan. Dumaan eh.
Ito si Babuda. Ito. Ay, ay, ay.
Ah.
Ay, ay.
Oh.
Tumakbo dito, tumakbo.
Sige.
Ayun, oh.
Malaki?
Ayun. May tumakbo dyan eh.
Ah, di palaki niya.
Ayun.
Pinulay ako no.
Ha?
Ayun, oh.
Kaya niyo.
Ayun, namumula. Kita mo?
Kaya.
Ayun, oh.
Di, kaya ni.
Teka. May namataan din ako rito eh.
Wala.
Nawala tuloy.
Di mayakit.
Ayun, oh.
Ha?
Ah, ah, kapain.
Ayun, okay yun. Ayun, kinakain.
Ano ba yun?
Naku, ay mga luwalo pala.
Oh.
Wala, wala dito. Bay. Oh. Kinapa.
Napa. Kinapa, kinapa. Oh!
Hop.
Op.
Boy. Eh.
Oh.
<laughs> Tusok pa. Yee. Yee. Yun oh.
<laughs>
Eh. Sobrang taba, natutusok.
Kaya ayaw umalis si Kuya Mario doon eh.
Hmm. Sabi ko na rin mali. Eh.
Ha?
Sumalo ka pilapil eh. Ando sa pilapil sigurado.
Nasa pilapil ano?
Oo.
Ya, kuya.
Na?
Kuya. Yan oh. Yan oh, yayanig yo. Nangyari to.
Ayun dito no?
Hmm.
Dito?
Hmm.
Wala eh.
Hmm.
Sabi mo nandoon.
Ting gumagalaw eh.
Ha?
Ting gumagalaw.
Eh, naku, luwalo. Gurami. <laughs>
Puta. <laughs>
Grabe oh.
Eh. Oo nga.
Four fingers.
Hmm.
Lapad.
Eh, taba.
Taba.
Sarap pirito nito.
Good morning, good morning. Good morning, good morning. Wala. Ba't ba umalon yun? Nako.
Yan.
Maliit. Bumubod eh.
Pain mo. Umubod. Meron yan.
Naku. Grabe palang butas. Sa loob. Naka-flooring sila oh. Eh, naku po. Grabe ang butas sa loob ah. Ano ba to? Pilapil ba to?
Ewan ko. Hindi naman.
Na? Totoo nga yung sinabi ko yung Mario.
Bakit?
Sayang.
Rekta mo.
Nawala eh.
Sumu tumaas.
Ha, yun yun no.
Laki.
Na?
Laki.
Hindi no.
Ewan ko lang.
Gumagalaw eh. Kalaki sumot. Tumaas eh.
Kumusta pa mo?
Hmm, tumaas nga. Kala ko nung gumag...
Puro lamon ng loob eh.
Malaki.
Ano?
Parang may kumikupit sa paa ko. Nung tingnan ko lumabas yung igat. Malaki. Baka yun yung kinapa mo.
Yun nga yun.
Malaki. Eh, hindi yan yun. Sayang, laki di.
Glory sila, no?
Haba pa naman. Para may kumakalikot sa paa ko, sabi ko. Tumaas.
Nawala. Nawala.
Eh, laki yan. Malaki.
Ha?
Laki ng buntot.
Malaki? O sige raw.
Laki ng buntot. Tagal mo.
Sige, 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 sige.
Eh.
Sige nga. Ay!
Laki oh.
Lumabas. Kala ko isda lang eh.
Ah, nasa pilapil.
Nasa pilapil daw.
Hmm.
Oh.
Ulit, ulit.
Galing, galing. Hoy.
Medyo lumalabas eh.
Na?
Para medyo lumalabas. Yan.
Parang may kumakalog sa loob, no?
Ano? Nasa taas, ay bumaba. Patay na yun.
Parang nasa kabila. Eh, butas nga, oh. Butas nga, brad.
Pataas.
Tagos sa kabila, oh.
Kaya parang hindi yung butas na yan eh.
Na?
Oh, yan pala eh.
Oh.
Maliit. Kaya pala. Nasanay tayo sa malaki.
Na?
Sanay tayo sa malaki.
Oo nga.
Sama natin, no? Ay, <clears throat> dalaw. Hmm?
Wala. Parang lamog na lamog kay Apong to, ah.
<laughs>
Oh.
Wala.
Parang wala na yata. Hmm, ge, kapa.
Maliit eh.
Uy. No.
Madagol ni.
Ha? <laughs>
Patirahin mo na.
Liit lang yan, ay ay ay.
Hmm.
Oh.
Tina na.
Ah. Da, puntahin mo doon. Takbuhin mo.
Ay, lalim pala nito.
Parang si Fernando po ah.
Ay, lalim nito.
Lalim pala yan.
Maragon, maragal.
Ah, parang si Fernando po.
Oh, wala.
Wala.
Nawala.
What? Ganda ng bula.
Tumakbo. Yan o, kumikirot sa gilid.
Saan?
Yan o, yan o. Yan, kumikirot, yan.
Kumikirot?
Oh, oh. Yan o, kumikirot. Oh, kalinaw.
Kalinaw daw. Nga. Ay, malinaw nga.
Oh, ayaw mo maniwala.
<laughs>
Kalinaw, oh.
Kumikirot daw eh, sabi ni Ayayay.
Dinakdak. Para nandito sila. Kapa, kapa.
Nakapa, bumubula. Oh.
Oh, uy, puti.
Uy, white? White?
<laughs>
Hmm.
Sama natin yun, oh. Sundan mo yung pilapil din. Nasaan ba?
Nawala eh. Nawala yung pilapil.
Yan. Ano ba yan? Bumubula, oh.
Wala ba yun?
May galaw. Gumagalaw.
Hindi, isda.
Ha?
Wala eh.
Parang malalim eh.
Wala eh.
Da, usad eh.
Burakbol daw eh. Muusad na.
Parang may biyak, no?
Hmm.
Magaling.
Yan, sa gilid mo. Yun, yun, ayun, bilis.
Ay, ay, bilis.
Ay.
Wala na.
Di, parang nayakwa. Ayan, oh.
Na?
Parang nayakwa. Ge, ge, ge. Ang bilis, tumatakbo. Yan, huli yan, sigurado.
Kaya.
Lumakad eh.
Oh, naku po, malalim pala rin.
Ha?
Oh. Nay.
<laughs>
Yo, sabi ko na eh, narap oh. Lumakad oh.
Ah, parang kahoy, no?
Ganda yung lakad. Yun oh, yan, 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 yan. Yan, lumakad na, lumakad na. Good morning, good morning.
Hmm. Pagka tanghaling tapat, good morning.
<laughs>
<laughs> Nasusunog na kami sa sinag ng araw ay good morning pa rin. Oh, good morning, good morning.
Oh, sabi ko na sa'yo. Hmm. Parang ano dito, bumubula. Hmm.
Yun.
Hmm. Malapit sa stick ah.
Hmm?
Malapit sa stick.
Oh, good morning, good morning. <laughs> Uy, malalim yung loob. Naku po. Eh, guwang, guwang pala eh. Ang dami butas. Dami butas sa loob, Lance.
De.
Hindi. Ay, naku.
Sana kumapa.
Grabe ba? Na? Oh, sige, sige.
Kumapa.
Hindi ko nakuha, hindi nakuha.
Na? <laughs> Oo.
Hmm.
Sige nga. Oh.
Galing mo yung stick mo, baka ma...
Eh, ay, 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 ang kakapa. Naku, wala na tayong memory. Ay, ay, ay.
Hindi putas.
Pinakaloob.
Makapa butas eh.
Yan, pinakailalim pa.
Ito marat ito maliit na to.
Oh, yung butas na yan. Hindi makapa.
Ano, maliit butas eh.
Eh, iba yung kinapa mo. Iba yung kinapa niya.
Saan ba yung butas?
Oh, tama na.
Wala, wala akong makapang butas. Maliit. Yun. Tapos na kami mga rete. Yeah. Oh. Oh, kaya. Wala nang ano, energy. Kailangan na ng ano. Ano.
Good morning, good morning. Oh.
Good morning, good morning.
Sa wakas.
Oh, good morning, good morning.
Good morning. Eh, good morning.
Oh.
Nakarating din.